Tututbrush ka, ay sus. Tututbrasan ni Mama. O, tingnan mo ang ngipin. Ah, ay sus. O, tingnan mo. Ah, ay, sus. <laughs> Ay, grabe. O, kapal ng tartar. Ay, sus. Ang dadad mo talaga. Hindi man lang makita yung ngipin mo. Ay, ay. Toothbrush ikaw, toothbrush ikaw. Huwag nang kagatin. Kasi ang dami mong ano, kailangan matanggal yan. Kapal na eh. Bebe. Kailangan natin matutbrush ikaw. Tingnan mo, dilaw ang patik. Eh. Ay. Kailangan natin matanggal yung kapal ng ano mo. Oh. Pati dila. Hmm? Bebe. Paano nang kagatin? Kailangan natin matanggal yung ano mo, dumi. Sige, sa labas muna. Nakagat. Ate. Ate. Paano malilinis ang ngipin kung kakagatin? Ha? Oh, ilang araw hindi ka nag-toothbrush. Eh, dadad mo talaga. Binasa na lahat. Ay, naku, ate. Kailangan natin malinis ang ngipin. Kailangan ko matanggal yung laway mong malapot. Ah. Ate, ay. Nangangagat. Kinagat na naman si toothbrush. Ah? Oh. Ah, kagatin. O, papangit na ang toothbrush mo. Sige, papangit na ang toothbrush. Busalsal na ang toothbrush kasi kinagat na ng bata, oh.
<laughs> Ah, ay! Kailangan natin matanggal ah. Kailangan natin matanggal yung laway niyang malapot. Kasi naaano siya eh. Yan ang kailangan matanggal yung laway niyang malapot. Yun ang inaano ko, inaagapan ko. Yung lapot, yung nasa lalamunan niya. <laughs> Ha, ana, yung malapot na laway. Yan, tinatanggal ko. Ay, ah! Kasi pag hindi natanggal yung ay, zizi. <laughs> Ah, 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 ah. Toothbrush pa eh. Toothbrush pa. Hindi pa kasi tayo tapos. Yung ngipin sa taas, hindi pa natutoothbrush eh. Sa loob. Isara mo yung...
Lang.
Kasi nandun ang cellphone ko. Ah! <laughs> Ay, sis. Ah, na, na. Ah, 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 ah. Ah, ah. Dilaw ang ano, dilaw ang kulay. Ha? Ay, kailangan matanggal. May dumi pa yung dila eh. Matanggal natin yung dumi ng dila ah. Ah, di ba?
Kami nga. Wah. <laughs> Wah. Ay, panglaway na nasa. Ah, ah, ah. Ah, paamoy nga. Ay, paamoy nga. Ay, yung bango na. Ah, paamoy nga. Meron tayong sa bagang. Ah, paamoy nga. Ah. Ay. Yan. <laughs> Ah. Ayun na, okay na, okay na. So, sinimot ko lang yung may kunti kasing nakaano sa bagang. Hindi pa nga ano eh. Kasi sa taas pa. Ah. Toothbrush na, baby. Toothbrush lang. Ah. Ha? Oh, tingnan mo, ah. Iinam, ha? Gusto ko malinis ang ngipin mo. Tubig, ay, ano mo akong tubig, Vincent? Inumin ito. Inumin, tubig. Saka yung ano, yung Johnson's bag. Linis ng ilong. Linis ng ilong, baby. Ayoko na may dumi ang ilong mo eh. Haba kasi ng tutyang mo eh. Wag nang malikot. Kiting, ano lang natin ang ilong.
Linisan lang natin ang ilong mo. Tingnan mo. Linis lang ng ilong. Haba kasi ng tutyang eh. Ha? Haba ng tutyang ni ate sa ilong. Kaya kinakapitan ng dumi.
Oh, tubig pala.
Kutsara. Linis ng tenga. Huwag na malikot, bebe.
Hanapin ko yung pantali natin. Pantali. Kasi mabaho yung pantali eh. Palitan natin. Palabahan yun. Kasi naligo ikaw. Ay, wala pa pala siyang sapin. Wala pa palang sapin. Nadadapaan ang bata. Wala pa pala. Thank you, thank you sa panonood. Huwag po kayong magsawang panoorin kami ng aking apo. Pag dumaan po ito sa inyong wall, pa-like and share naman. Tapos, mag-comment ng naayon sa videos. Thank you. Love you po. Love you. Lahat na nanonood dito. Love you po. Love you. Please. Thank you very much. Thank you.